Aba, Kuya Rico, Ate Precious, napakaraming ganap. Kahapon pa, from morning hanggang gabi, ay talagang humahataw ang schedule ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. At ito'y kaugnay ng kanyang partisipasyon dito sa 46 ASEAN Summit dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Actually, katatapos pa lamang, Kuya Rico, nung unang aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong ikalawang araw ng kanyang partisipasyon dito sa 46 ASEAN Summit. Ito yung tinatawag na 16th BIMP EAGA. Ito yung summit ng apat na bansa, Brunei, Indonesia, Malaysia, and of course, ang Pilipinas. Na kung saan itong BIMP EAGA ay pinamumunuan ni Pangulong Marcos. Siya ang nagsisilbing chair para sa taong ito. Sa ngayon, wala pa naman tayong nakukuhang impormasyon sa kung ano yung kinalabasan ng naging pag-uusap-usap ng kanyang mga kapwa leader na binubuo ng apat na miyembro na bansa ito. Itong Brunei, Indonesia, Malaysia at ang Pilipinas. Pero nakausap natin kani-kanina lamang si Mindanao Development Authority Secretary Leo Abellana. Dinala siya kanina ni Secretary Jay Ruiz na Presidential Communications Office dito sa NPC na nagko-cover dito sa ASEAN Summit. At isa sa magandang balita na naipamahagi nitong si Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno ay mukhang magbibigay ng napakalaking halaga. Ito, hindi natin masabi kung ito ba'y pledge, budget, pero ito'y pondo para sa Mindanao. At posibleng ito'y umabot sa $400 million. Kuya Kiko, Ate Precious. So magandang balita yan, lalo-lalo na sa mga taga Mindanao, habang tuloy-tuloy yung pagsisikap ng Administrasyong Marcos na lalo pang maging progresibo ang nasabing rehiyon at pakinabangan yung mga benepisyo ng ating mga kababayan doon, yung ginagawang pagsisikap ng ating pamahalaan para sa kanilang pag-unlad. Kuya Kiko, Ate Precious.